Welcome sa KwentuhangCIBAC. Ano po itong issue ngayon na hindi alam ng ating mga kababayan na kailangan ipaalam sa lahat? Lumulubog na ang Pilipinas sa utang. May bilyong-bilyong hindi nagagamit.
Naniniwala po tayo ng ugat ng paghihirap ng mga Pilipino ay ang korupsyon. At ito po ay dapat nating sugpuin. Ako po si Attorney Cathy.
Ako naman po si Kong Doming Rivera. Welcome po sa KwentuhangCIBAC. Ano ang government commitment fees? Ito po yung utang ng gobyerno para sa proyekto. May deadline para gamitin ang perang inutang. At pag hindi natin nagamit sa oras, may dagdag na bayad. Habang natetenga ang proyekto, tuloy ang bayad po nito. Ano po ang masasabi nyo dito, Attorney Cathy, na karagdagan?
Napakahalaga po ang uh, usapin po patungkol sa commitment fees po, Kong. Uh, para maintindihan po ng ating po mga kababayan, maganda po na ihalimbawa po natin ito. Sa halimbawa po, nagpakabit tayo ng wifi pero hindi po nagamit. Kapag uh, nag-start na yung ating bill, no, meron po tayong monthly na babayaran halimbawa na three thousand. Kuryente, nagamit man o hindi po yun, uh, mga kababayan, no? Kailangan magbayad ka ng, uh, ng buwan-buwan. So ganyan din po yung atin pong tinatawag na government commitment fees.
Sa abot po ng aking pagkakaalam, mula twenty fourteen up to twenty twenty-three ay umabot na po sa two point six billion ang ibinayad ng gobyerno sa commitment fees. Nasa halip na mapunta ito sa mahalagang bagay tulad halimbawa ng mga ospital, paaralan o ayuda, nauubos lang ito sa bayad sa utang na hindi pa nagagamit dapat sa mga proyekto. Bilyon piso dapat napakinabangan ng taong bayan pero nasayang lang dahil sa kapabayaan.
Dahil nakita natin kung gaano mag-suffer, mag-suffer po ang ating sambayanan, ang bansa po natin sa pagbabayad ng tinatawag po nating government commitment fees, ay sinusulong po ng CIBAC Party-List ang House Resolution number twenty-two one five. At ito po ay didiscuss po natin mamaya dahil ang na- napakaganda po yung layunin nito. Una po, gustong maimbestigahan dapat ang lahat ng mga uh, dahilan bakit tayo mag- nagbabayad ng commitment fees. At uh, dapat mahanapan po ng solusyon. Kaya gusto nating uh, tiyakin na ang perang inuutang ng gobyerno ay magagamit ng tama at sa tamang panahon din po. Nagbabayad po tayo ng commitment fees dahil una po, pwede napabayaan at mali po yung pamamahala po sa mga projects ng gobyerno. At pwede rin po na nakatenga po yung proyekto, kaya naman po lumalaki ang bayarin.
Kumbaga walang natatapos sa dapat po na pinaglaanan na oras o panahon. At madalas din pong nangyayari na mabagal po kasi minsan yung proseso ng procurement. No? Po, pwede po na masyadong matagal yung bidding or hindi talaga ma- mabili yung kagamitan na yon. Yun po yung uh, nasasayang talaga na nandyan na po yung pera na inutang para sana po sa project, pero dahil sa mabagal na procurement process ay hindi po nagamit yung pera sa tamang panahon na inutang, kaya magbabayad pa tayo ng ating commitment fees. At kung yung pong uh, mga problema din po sa halimbawa sa right of way na pag-acquire ng mga lupa kung saan po kung ilalagay ano po yung mga bagong uh, roads o bagong projects, kapag hindi pa po nabili o naayos po yung mga papeles, eh, hindi naman po pwedeng itayo na po yung mga building.
Alam niyo po, nadaanan niyo po yung problem sa right-of-way at land acquisition. Dapat po kasi, bago po talaga inutang, kailangan ayos na po yung right-of-way, yung acquisition. Hindi ho pwede, pag nakautang ka, saka mo aayusin yung right-of-way. Sa mga proyekto natin, minsan po, merong isang kapitan, humingi po sa atin ng multipurpose. Sa leadership po ng C I B A C, binigyan po natin. Ang problema, wala pala silang lupa. Muntik nang hindi matayo po yung multipurpose kasi wala silang lupa. Eh meron pong deadline yun. Kailangan itayo sa panahong dapat itayo. Eh katulad po nito, bakit natenga? Eh kasi yung right of way, ayaw pagbigyan yung uh, way para makarating po yung ating proyekto. Saka po tayo kumuha ng commitment para po walang nasasayang.
At kung hindi po natutuloy yung project dahil may mga legal issues po, ownership issues, yung ating uh, right of eminent domain, di naman po pala na-exercise dahil uh, wala naman po <laughs> talagang proseso po sa pag-acquire ng lupa. Tama po kung na, uh, nagiging mabagal ang pag-start ng project, eh nandyan na po yung pera na nag-earn naman po ng interest at meron pa pong commitment fees na babayaran on top of the interest. Minsan din po, nandyan na rin po yung pera, mabagal po yung paglabas ng pondo. So hindi po agad ito naibibigay. Maging po minsan, may mga projects po na nakikita naman po natin ito, na ito po yung plan, ito po yung plano. Minsan na-start na po yung project, pero na, nag-iiba po pala, no? May mga binabago po sa design at saklaw po ng, uh, ng project, kaya natetengga rin po kong. Timely po ito dahil lumalaki at lumulobo na po ang utang po ng ating pong gobyerno kong. At uh, sino man po ang, sino po ang magbabayad, tayo po naman lahat ang uh, may pananagutan po dito. Hindi naman po yung mga nakaupo lang na officials. Kaya dapat po malaman talaga ito ng ating mga mamamayan at uh, magawan po ng paraan kung paano po ma-save yung ating commitment fees.
At uh, isinasama po yun sa budget. Dahil hindi pa nagagamit, hindi pa nai-implement yung proyekto, nadadagdagan po yung ating responsibilidad at yung commitment fees nga po na tinatawag, sayang na sayang. Umabot siya ng two point six billion.
Kung tayo po, halimbawa, nagpagawa ng isang eskwelahan at sa isang eskwelahan, halimbawa sa, sa ten rooms, gumagastos ng twenty million, aba, eh, napakalaki na po na dami ng eskwelahan na maipapatayo po natin. Sa two point six billion, kung twenty million po, yung magandang sampung rooms, eh aabutin po siya ng one hundred thirty na pampublikong paaralan para sa libo-libong estudyante. Kaya yung mga estudyante nakapag-aaral na maayos dahil ang pondo ng bayan ay talagang nagagamit po doon sa mga proyekto at hindi po napupunta lang doon sa pagbabayad ng commitment fees.
Sa paggawa, halimbawa ng isang uh, level one hospital ay fifty million po, fifty million pesos or let's say one hundred million pesos. Yung uh, two point six billion, makakagawa na po tayo ng twenty-six na bagong hospital po. Kung mga kababayan na talagang walang mapuntang hospital, lalo na po sa mga liblib na lugar. No, kahit man lang po yung uh, mas maliit pa po sa level one na klase ng hospital, so libo-libo pong pasyente ang matutulungan po ng two point six billion pesos. Biro niyo po, nandyan na po yung pera, hindi pa nagagamit. Eh, magbabayad tayo ng commitment fees and sayang po talaga po.
Alam niyo po, naalala ko tuloy yung Doktor para sa Bayan Law. Di ba author tayo ang C I B A C? Sa Kongreso, tayo po ang author niyan. Sa Upper House, sa Senate po, si Senator Joel. Nag-author po tayo niyan kasi nga walang doktor. Sa magitan po ng panukalang batas po na yan, na naging batas, ay talagang magkakaroon na ng libreng pag-aaral. So kung yung two point six na yon, halimbawa, dalhin po natin yung pondo na yon sa pagsuporta sa mga gustong makapagtapos ng doktor, marami makapagtatapos ng doktor, at dahil nakapagtapos sila ng doktor, mas marami magagamot. At kung yun naman ilagay natin sa medisina, marami po tayong matutulungan na nangangailangan po ng gamot. Yung iba, attorney, nabalitaan ko po, yung iba namamatay, hindi po natingnan ng doktor at hindi rin nakainom po ng gamot. Nasasayang po ang pera ng bayan. Alam niyo po, kaya nung malaman po ito ni Brother Eddie, nag-iba po yung damdamin niya eh. Kaya po, sa pamamagitan niya po ay nagkaroon siya ng House Resolution number two two one five para po matigil ang pagsasayang ng pera ng bayan. At dapat may managot sa perang hindi nagagamit ng tama. Attorney, bilang lawyer, anong tingin niyo na dapat o anong pwedeng maging parusa sa mga ganitong, ah, tao na nagpabaya o hindi ginampanan ang kanila pong responsibilidad?
Kung dapat ito ay um, mas malaki kesa po yung babayarin ng parang sa crime ng theft or robbery na po. Kasi parang we, we are robbing the Filipino people. Doon po sa napakalaking binabayad natin, doon lamang po sa, hindi naman bayad po doon sa mismong loan, kundi sa commitment fees. Uh, ito pong uh, sinusulong po ng CIBAC Party-List. Alamin kung bakit marami po ang proyekto na natetengga, bakit po hindi natatapos po sa oras. At ito rin po ay tutukoy kung ano po yung ugat talaga na bakit uh, may palpak na pamamahala, no, para naman po hindi na maulit at hindi po masasayang yung mga napakalaki pong binabayad po sa tinatawag nating government uh, um, commitment fees. At dapat po sinusigurado na may pananagutan po, yung sinabi po ninyo kanina kung ano, dapat may pananagutan po ang mga officials who are resp- directly responsible or in charge po doon sa paggamit ng, uh, ng mga funds po na inutang pa ng ating pong bansa. Dapat din po higpitan yung proseso ng pangungutang para hindi rin po masayang yung pera. Yung binanggit niyo po kanina na bago dapat mangutang tayo para sa sapong purpose, eh, malinis na po dapat. Kagaya po yung uh, mga issues po sa ownership, right of way, wala na dapat ganon kasi sayang po yung araw talaga na lumilipas at tayo naman po ay magbabayad ng commitment fees kapag hindi nagamit. Tiyakin po ng gobyerno na ang pera ng bayan, no, on top of the loan, mga loans po natin, ay para lamang po sa mga tamang proyekto at hindi po sa mga uh, babayarin. Kasi po, ganyan din po tayo, meron pong krimen eh, na sinasabing technical malversation. Kahit ginamit mo po yung pera para isang project, uh, kung ano, pero hindi naman po sa dapat paglaanan. Eh, malversation din po yun, technical malversation po. So, and mas, ma, mas malala naman po ito dahil inutang pa natin ng mga <laughs> pera po at uh, hindi nagamit, no? At magbabayad pa ng commitment fees. Talagang malulubog po tayo sa utang.
Iyan po ay uh, galing sa tao at uh, talagang umbis, um, yung iba, dugo talaga yan eh, bago nakarating po sa gobyerno. Kung ano po ang pinag-usapan, wag naman po nating sirain ang usapan. Dahil sa pagsira po natin sa usapan, lalo tayong nagagastosan. Lalong lumalaki ang utang natin. Kasi baka itong ibabayad natin commitment fees eh, galing pa rin to sa utang. Sino man po ang nakakapanood po nito, sana po ipanalangin po natin ang mga nasa gobyerno na talagang magkaroon sila ng tunay na malasakit. Pero pag hindi naman talaga sila gumagalaw, eh narito po ang CIBAC, handa pong tumulong para bigyan po ng tugon ang mga problemang ito na nakikita po natin sa atin pong lipunan o sa atin pong pamahalaan.
Dapat po uh, ang ating po mga kababayan ay aware po sa issue po na ito, aware din po na may ganito pong klase pala ng binabayaran po natin upang tayo po ay uh, patuloy na makapagpasa po ng mga bills or mga laws na makakatulong din po sa gobyerno naman at sa kabuuan po ng Pilipinas. Dapat siguraduhin po na ang bawat pisong inuutang po ng gobyerno ay may malinaw po na direksyon, may tamang paggamit at may totoong pakinabang po sa taong bayan. Hindi po pwedeng manatiling tahimik po tayo habang patuloy po na nasasayang yung pera po ng ating bayan.
Kailangan nating maging mapanuri, magtanong, at alamin ang katotohanan. Dapat nating hawakan sa pananagutan ang mga opisyal na nagpabaya sa pondo ng bayan. Hindi pwedeng wala silang sagutin sa perang galing sa buwis ng taong bayan ni Juan de la Cruz.
Tama po. Dahil po ang perang inutang, pera po yan ni Juan de la Cruz, pera po yan. Pera po yan ng Pilipino at para sa Pilipino.
Attorney Cathy, kung hindi po kayo abogado, ano kaya kayo ngayon?
Doktor po sana uh, Kong. Kasi nag-medtech po ako sa U S T eh. Kaya lang po, um, hindi ko natapos yun dahil may, may uh, na-involve po yung kaso na nabili lang na, ng mga magulang ko po na maliit na lupa, na-involve po sa kaso. Sabi ko po, ah, gusto kong maging abogado. Kaya <laughs> yun po, napunta po ako sa law.
Oh, biktima pala kayo ng <laughs> injustice, ha?
Opo. Tama po, Kong. Victim of injustice.
Okay. Okay.
Kong, kung uh, may isang superhero po kayo na gustong, na gusto niyo pong maging, sino po yun at bakit?
Superhero. Alam niyo po, ang napa, kinikilala ko pong super, super, superhero, ang Panginoong Jesucristo. Kasi binigay po niya ang the best, tinubos niya ang daigdig para sa kaligtasan ng tao at maibalik ang tao sa Diyos at magkaroon ng isang maayos at magandang kalagayan ang tao. Kaya siya po ang aking hero, siya po ang aking talagang idol at gusto ko pong sundan ang kanyang landas.
Ganda po yung expression po kung ano, <laughs> gagayahin, talagang kagaya, gagayahin ka Kong, kung may true hero, talagang si Jesus po yun.
<laughs> Amen.
<laughs>
Attorney Cathy, kung may pinakapaborito po kayong pagkain, ano po yon?
Ah, paksiw na bangus po. Kasi ang bangus, national fish yata yun natin eh.
Uh, akala ko, akala ko dinengding.
Paksiw.
<laughs> Ah, sorry.
<laughs>
<laughs> Paborito raw ng mga, tama po ba ka? Paborito rin ng marami ng mga Ilocano.
Wala yan. Yes po.
Yeah, okay.
Pero bangus po ako, paksiw na bangus po. <laughs>
Okay. <laughs>
Kung ano po ang pinaka nakakatawang karanasan niyo po sa trabaho ninyo? Pwede po yung pagiging congressman or iba pa pong uh, naging trabaho?
Ay siguro sa paglilingkod sa Panginoon na lang kasi mas malalim po ang aking pag, paglilingkod po sa ating Panginoon bilang pastor. Ang isang nakakatawa at hindi ko makakalimutan, minsan po ay nagkaroon ako ng challenge. Nasa isang, nasa prayer garden po ako. Tinanong ko yung, punong-puno po yung prayer garden eh. Pinaliwanag ko si David at pinaliwanag ko po si Goliath. Tapos sabi ko, sino ang lalaban kay Goliath? Biglang may sumigaw na napakalakas, ako! <laughs> So, yun, nagulat ako dahil meron isang tao na biglang sumigaw ng napakalakas at ang sabi niya, sino ka ko lalaban kay Goliath? Sabi niya, ako. <laughs> Kung may time machine ka, anong taon ang babalikan mo at bakit, Attorney Cathy?
Um, nung grade six po ako, Kong, ah, grade six. Kasi po noon ay nag, um, hirap po ng buhay namin. Kaya ako po ay, actually grade five pa nagtitinda ako ng isda doon po sa, ah, sa palengke. Kaya nga paborito ko po yung bangus eh. <laughs> So ano po, um, kahit mahirap po kasi yung buhay namin noon, ah, may nag-invite po sa akin na pastor at pumunta po kami sa, pumunta po ako sa isang church nila. And after that, parang yung madilim na, madilim po na klase ng buhay dahil napakahirap nga po namin, ni, ni, ni allowance, wala eh, walang, walang baon, ganyan. Pero after po na nag-attend ako, di ko makalimutan po yun, na sa pag-aawit pa lang namin ng praise and worship, talagang parang ang gumaan po yung pakiramdam. Gumaan po yung pakiramdam ko talaga. At uh, sabi ko, Lord, alam ko magiging maganda ang aking kinabukasan dahil nakilala, nakilala kita. Sabi ko po gano'n. And uh, parang yung sa akin noon, kahit uh, walang, walang pera o wala pong allowance, talagang nagkaroon ako ng inspirasyon na, na mag-aral. Kasi sabi ko, Lord, alam ko na i-guide niyo po ako sa pag-aaral at makaka, uh, tapos din po ako ng kolehiyo. So, yun po, at magiging abogado, <laughs> yun po yung aking ano, uh, naging uh, karanasan na yung feeling ko po noon, napaka, napakagaan ng buhay nung nakilala ko po si Jesus. Ako po si Attorney Cathy.
Ako po si Kong Doming Rivera at ito po ang Kwentuhang CIBAC.
Uhang CIBAC.
Welcome sa Kwentuhang CIBAC.